Papunta na ako sa inyo! Kukunin ko kayo! Ah! Nangunguha ako ng batang palaging may hawak na cellphone. Mga matitigas ang ulo. Ah! Dahil sa pagsiselfone nyo, namumula na yang mga mata nyo. Tingnan mo ang itsura mo! Malapit na tayo maging magkamukha! Ah! <laughs> Total! Gusto nyo maging magkamukha tayo? Isasama ko na lang kayo dito sa bahay ko. Hindi tayo matutulog! Maglalaro lang tayo palagi! Ah! <laughs> Gusto nyo ng ganon? Papunta na ako, mga bata! Matulog na kayo! Tulog na! Ah!